Ang Goliath Tigerfish o Hydrocynus goliath ay isang malaking freshwater predator na matatagpuan sa Congo River Basin at iba pang bahagi ng Central Africa. Itinuturing itong isa sa pinakadelikado at pinakaagresibong isda sa mga ilog ng Africa. Umaabot ito ng hanggang one point five metro o limang talampakan ang haba at mahigit limampung kilo ang bigat. Mabagsik ang itsura, may pilak na katawan, malalaking mata, at makakapal na kaliskis. Ang malalaking pangil ay hindi natatago kahit nakasara ang bibig. May tatlumpu't dalawang matatalas na ngipin, halos kasing laki ng sapetang. Kilala sa bilis at lakas habang nangangaso ng ibang isda, at kahit ng malalaking hayop sa tubig. Ang Goliath Tigerfish ay isang carnivorous, kumakain sila ng ibang isda, kabilang na ang kapwa predator. Napaka-agresibo nito lalo na kung gutom o na-stress. May mga ulat na ito ay umatake sa tao, lalo na kapag lumalangoy sa kanilang teritoryo, pero bihira ito. Bakit ito mapanganib? Isa itong apex predator sa mga ilog ng Africa. Ang lakas ng kagat nito ay kayang pumunit ng laman o buto.